Namamatay eh.
Yan po ang bagong cellphone ni <laughs> May stylus. Pakita mo naman. Paano ginagamit yung ballpen sa iyong pagte-text?
Actually, it is the touch screen cellphone. And this is how I use this. You know, I'm so sweet. Yan. Automatically, kahit di mo <laughs> siya patayin, namamatay talaga siya. Kasi, hindi na siya mag-recharge. <laughs> Yes, and tingnan nyo. Unang tingin pa lang, makikita mo na. <laughs> Diba? Ganda niya, no? Smile. <laughs> Ganda, no? Yan. This is the latest cellphone. <laughs> Thank you.
<laughs> Yung paggamit mo nung ano.
Ay, namamatay siya eh.
Hindi. Gusto ko lang makita.
You just press, press. Ano ganyan na? Tusok, tusok it. One, two, three. Kaya dapat talaga dito, mataas yung IQ mo kasi dapat alam mo yung number, tapos yung ano, letters.
Number. <laughs> Introducing the newest cellphone in town.
Diba?
Go get some.